Alas onse trenta ng umaga nung Linggo, June fifteen, kita sa C C T V ang pagdaan ng pick-up na ito sa National Highway sa Barangay Banawang, Bantay, Ilocos Sur. Dire-diretso lang ang takbo nito hanggang sa napunta ito sa kabilang lane at nabangga ito ng kasalubong na truck. Kinilala ang driver ng pick-up na isang kwarenta y kwatro anyos na babae.
Bigla pong kumabig yung Triton pick-up sa linya po ng kuwan ng wing van truck, kaya nagkaroon po ng head-on collision po, sir. Sabi ng ng babae na driver po ng pick-up, meron daw po siyang uh, kinukuhang gamot at the time, kaya na, nalingat lang po siya saglit, then bigla na lang po na na nagulat na lang siya nang andun na po yung yung yung, yung truck po.
Sinubukan pa ng truck driver na iwasan ang pick-up pero hindi na nito nagawa. Sugatan sa insidente ang driver at apat na sakay ng pick-up habang ligtas naman ang kwarenta y uno anyos na lalaking driver ng truck at pahinante nito.
Dapat uh, yung presence of mind at saka yung disiplina po sa kalsada, yun po yung dapat na tandaan.
Nakalabas na sa pagamutan ng mga sakay ng pick-up habang idadaan na lang sa areglo ang nasabing insidente. Dead on arrival naman sa pagamutan ng isang trenta y uno anyos na lalaking rider ng motorsiklo sa bayan ng Santa Maria, Pangasinan. Ang sinasakyan nitong motorsiklo bumangga sa isang concrete barrier sa pakurbang bahagi ng kalsada ng Barangay Kauplasan.
Nawalan daw po ng control itong driver na nagresulta po sa pagkakabunggo niya sa isang concrete barrier na after po nila mabunggo yung concrete barrier ay tumilapon po sila.
Sugatan naman sa insidente ang beinte dos anyos na lalaking angkas ng rider. Napag-alaman din na walang lisensya ang rider ng motorsiklo.
Walang mga helmet or kahit ano man lang na protective gear ay wala po. Accordingly, sa interview natin doon sa nabuhay ay talaga pong galing sila sa inuman. Kaya po uh, it is assumed na uh, nakainom po talaga.
Plano namang isangguni ng Santa Maria P N P sa pamahalaang bayan ang nasabing insidente para sa paglalagay ng ilaw at karagdagang signages sa lugar dahil hindi raw ito ang unang beses na may nangyaring disgrasya sa lugar. Charles Nicolimon, R N G News.